Birthday to you.
Dami natin.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Kris Bernal, walang kaabog-abog na ipinaghanda ang yaya ng kanyang anak. Dahil nga birthday nito, talagang nag-abala itong si Kris Bernal para maging espesyal ang kaarawan ng yaya ng anak niya. Isang patunay na mabait na amo pala itong si Kris Bernal at ang asawa nitong si Coy Perry. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Natutuwa si Kris Bernal sa yaya nga ni Haileluca dahil nga napakaalaga nito at itinuturing si Hailey na parang sarili niya. Kaya naman panatag si Kris Bernal na naaalagaan ng maayos ang kanyang anak. Kaya naman in return, ipinaghanda niya ito at itinuturing niyang pamilya sa kaloob ng kanilang bahay. At lahat na kinakain nila, ganun din ang kinakain ng yaya ni Hailey. Kaya walang problema kay Kris Bernal. Sobrang blessed ni Haileluca at nakatagpo sila ng yaya na kagaya ni Yaya She. Dahil nga napakabait nito, mapagkakatiwalaan at higit sa lahat ay maalaga.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Dami natin.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
La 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 la. Ah, blow na. Blow na. Ikaw mag-blow. Blow. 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 Dali na. Ay, oh, 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3.
Blow.
Blow.
Blow mo.
Nana! <laughs> Yeah!
Ba't hindi mo binablow? Kanina
Yeah! Blow, blow. Ikaw mag-blow.
Oh, blow mo.
Ikaw mag-blow.
Try mo blow.
Hindi mo pinawish.
Oh. Blow.
Ah, wish mo na.
Oh, make a wish, make a wish.
Wish na po eh.
Blow, blow, blow. Blow.
Oh, blow.
Nagsimba na.
Blow.
Gusto niya tumikim. Blow, blow na, blow na, blow na. Gusto niya nang tumikim. Oh, blow, blow, blow na.
Ay, gusto mo?
Oh, 1, 2, 3, yaya.
Yeah!
Dati-rati ay kinukutya pa nga si Kris Bernal ng mga tao dahil nga kasalukuyan siyang naghahanap ng yaya at napakaraming requirements na hinahanap. Kaya naman natagalan bago sila nagkaroon ng yaya para kay Hailey. So far ay maayos ang nakuha nilang yaya, kaya naman talagang gano'n na lamang kabusisi itong si Kris Bernal para maiwasan ang aberya. Hindi nga nagkamali si Kris Bernal na tama ang pagkabusisi niya at paghingi ng requirements sa mga pumapasok na yaya sa kanya. Kaya naman itong si Yaya She ay isang gold para sa kanya dahil natagpuan niya ang isang hinahanap niyang katangian.
Kahit naman sabihin na mayroon na nga personal yaya itong si haileluca, ay nariyan pa rin naman sa paligid itong si Kris Bernal para bantayan din ang kanyang anak. Hindi lamang puro yaya ang kumikilos para sa anak nitong si Kris Bernal dahil talagang hindi na nga rin nagtrabaho itong si Kris para naman nababantayan din niya kahit papaano lumalaki ang kanyang anak. Kung tutuusin nga ay napaka-blessed nga rin ng yayashe nitong si haileluca sa kanyang mommy Kris Bernal dahil hindi naman masyadong pagod at most of the time ay si Mommy Kris pa rin ang nagbubuhat sa kanyang anak dahil nga maalagang ina itong si Mommy Kris. Sa ngayon nga ay unti-unti na rin bumabalik ang katawan ni Mommy Kris sa dati niya dahil nga mas nagiging active na rin siya sa pag-e-exercise dahil may nagbabantay na rin ngayon kay haileluca. Kaya naman blessed siya na nakatagpo ng maayos ng yaya para naman makapag-focus siya ngayon sa kanyang sarili at unti-unti ay makabalik sa dating business o sa dating pag-aarte sa pagiging artista niya. Ganun pa man, kahit nasa bahay itong si Kris Bernal ay patuloy pa rin ang buhos ng blessing sa kanilang pamilya. Bukod sa kanilang mga business ay meron pa rin siyang mga endorsement at marami pa rin naman kumukuha sa kanya kahit na hindi siya umaarte sa ngayon. Marami naman din na ipon itong si Kris Bernal at marami silang asset ng kanyang asawang si Choi Perry. Dahil nga sa pagiging masipag ni Kris Bernal noong wala pa siyang asawa ay marami na rin siyang naipon. At ganoon din naman ang kanyang asawang si Choi Perry dahil isang businessman ito. At talaga naman pinagtagpo talaga sila at parehong matino. Kaya naman kamakailan lamang ay namasyal sila sa US at bumisita sa bahay nila doon. Marami nga din ang natutuwa at nakukyutan sa anak nitong si Kris Bernal na si haileluca. Dahil nga ang batang ito ay napaka-smiling face at napaka-clingy kamukha ni Mommy Kris. At medyo may pagkachinita rin kamukha ng kanyang daddy. Basta pagdating sa anak, itong si Mommy Kris ay all out, lalong-lalo na pag may handaan. Talaga namang pinaghahandaan niyang mabuti. Kaya naman pagkagaling nila ng US nilang mag-asawa, ang birthday naman nitong si haileluca ang kanilang inasikaso. At talaga namang nag-stand out ito.
Isang nakaka-proud kay Mami Kris ay ang pagiging isang breastfeeding mother niya sa kanyang anak na si haileluca. Kahit na 1 year old na ito ay pinadedede pa rin niya ang bata ng fresh milk niya dahil nga talagang napaka-healthy nito at aayaw naman daw dumede nitong si Hailey ng ibang bottle milk. Ganito na lang ang ginagawa ni Mami Kris. Nag-e-express pa rin siya ng milk directly mula sa kanya at isinasali niya ito sa mga bottle. Isa sa pagpapabreastfeed ang nakatutulong kay Mami Kris para maging healthy and fit. Nakatutulong din kay Mami Kris ang pagbabalik sa mga sports activity gaya nga ng tennis. Mas sumisigla ang kanyang katawan at mas lumalakas ito at mas nagagampanan niya ang pagiging ina niya kay Hailey tuwing active nga itong si Mami Kris. Mas maganda na rin kasi na nag-outdoor activity kaysa nasa loob lamang ng bahay. Kaya naman talagang blessed itong si Mami Kris na nakatagpo ng isang yaya itong si Hailey para makakalabas din itong si Mami Kris para sa kanyang me time.